Tears of joy kasi mahirap magpigil ng nararamdaman na nakikita mo.
Kamakailan ay ginulat ang mundo ng social media sa biglaang paglantad ni Eman Bacosa, ang sinasabing naging anak ni Manny Pacquiao sa dating karelasyon na si Joanna Bacosa. Kamakailan lang din nang sumailalim sa paternity test o D N A test si Manny at si Eman sa kagustuhan na rin ni Jinkee Pacquiao na malaman ang totoong pagkatao ni Eman Bacosa. Sa wakas ay dumating na nga ang pinakahihintay ng lahat, ang resulta sa ginawang D N A test. Sobrang ikiniwindang ng lahat ang resulta dahil kumpirmado, ninety-nine point nine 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 percent si Manny Pacquiao ay totoong ama ni Eman Bacosa. Samantala, sobrang ikinalungkot ito ni Jinkee Pacquiao. Hindi matanggap ni Jinkee ang naging resulta. Samantala, sobrang saya naman ni Joanna Bacosa dahil lumabas na rin ang katotohanan at nagpatunayang hindi siya nagsisinungaling sa totoong pagkatao ng bata.